Ay, uh, oh, yeah, mga idol, no? It's Monday. Uh, long time no see, no? Mag-upload ako ng video ngayon sa YouTube kasi nga matagal na tayo hindi nakapag-upload. Yung magpe-prepare muna ako, tulog pa yung lahat, no? It's six in the morning, no? Medyo late na ako nagising kasi nga, alam niyo naman, no, may bagong baby. So, every two hours siya umiinom ng gatas, kaya puyat kami, no? Lagi tayo nakapuyat lately. Kaya ngayon mag-upload ako ng video sa YouTube kasi nga matagal na ako hindi nakapag-upload ng mga idol. Nanood muna kayo, ha? Hindi ko makita yung sibuyas, no?
Wala yata sibuyas na nabili si Mami ah. Lagyan lang natin ng gulay mga idol na para ano, sumarap yung lasa lalo. Okay na, goods na yan mga idol ng ulam na yan. Okay.
Umiyak yung baby na. Tignan natin. Umiyak yata yung baby. Tulog pa sila mami, no? Tignan natin, umiyak yata yung baby. Mami? Naitira? <laughs> Yung mga idol na, nag-smile si baby na. Hello, baby Ohio. Ay, it's smiling. Good morning. Hello. Good morning. Good morning, mommy. Good morning. Ay, tumatawa siya. Good morning. How are you? Ma, oy. Oy. <laughs> Ang cute ng paa. Good morning, Miro. Good night. Papa. Papa, iti koro ne shigoto ne, opa. Hmm? Iti koro ne shigoto ne. Oh. <laughs> Ay, maoy kun. Papa, shigoto iti koro ne. Pasok na si Papa. Work. Oy. Good morning. Kuko chibi girl ba? Idol. Nandito ba isang maoy? Tulog ba? Ah. Papa, iti koro ne shigoto ne. Ne, doga toritai kara. Ne, okay.
Hello.
Gomen. Oh, nag-uyak na. <laughs> Bye-bye. I love you. Uh, bye-bye ne, iti koro ne. Ah, bye-bye. Good morning na mga idol. Ganda ng umaga, no? Tatapon ako ng basura ngayon. Ito na yung basura ngayon, mga lahat, ano? <clears throat> Tapon natin to. Tapa. Ohayo. Let's go, no? It's Monday. It's Monday today na mga idol. Ah.
Nadaanan lang kasi tapunan ng basura dito, no? Medyo mainit pala mga idol. Tanggal ako ng jacket, no? Medyo hindi masyadong malamig ngayon, fifteen degrees. Tanggalin ko na muna yung jacket ko. Nagja-jacket na, nagdadala na ako ng jacket everyday kasi nga tapos na yung tag-init sa Japan. Uh, mahirap na pag uh, walang jacket kasi biglang nagbabago yung panahon, no? Malamig, mahina pa naman ako sa lamig. Itapon ko na yung basura, no? Punta na tayo sa trabaho. Ah. Lapit lang kami trabaho, mga twenty minutes lang yung biyahe mga idol, no? Pag walang sasakyan, fifteen minutes. Pagka hindi traffic ay fifteen minutes ay nandun na ako. <clears throat> Umaalis ako usually sa bahay ay mga before mag seven, umalis na ako, pinaka-late na yung alas siyete, no? Pagka minsan puyat talaga tayo. Namiss ko kayo mga idol, no? Tagal-tagal natin din ang pag-vlog kasi nga na-busy tayo. Bali na madalas ako mag-upload kasi sa nag-upload sa TikTok, no? Kung may time kayo mga idol, pwede niyo bisitahin yung TikTok page natin. Meron din tayong Facebook page. Ay, lalagay ko na lang dyan sa comment section or ipapakita ko na lang saglit dito, no? So, nakakatuwa lang mga idol kasi nga dumadami na yung community natin sa TikTok, no? At saka sa Facebook. Marami tayong mga na-inspire na tao. So, naisip ko lang, no, na mag-upload na dito sa YouTube kasi nga dito talaga ako nagsimula sa YouTube. Pabayaan ko na yung YouTube, no, kawawa naman. Kaya sabi ko mag-upload ako dito ng video. Kaya kung gusto niyo ng nag-upload din ako sa short dito sa YouTube, no? Kung gusto niyo ng mga nakakatawang video mga idol, meron nag-upload din tayo na dyan sa short or meron din doon sa YouTube, sa TikTok, no? At sa Facebook. Okay? So, nagpapasalamat po kami doon sa la palaging sum- nagsusuporta sa, sumusuporta sa amin, no, sa mga comments ninyo, na-appreciate namin yan. Hindi man ako nakapag-reply sa mga comments ninyo, no, pero nababasa ko lahat yan, no, mga idol, kasi minsan wala na talaga akong oras mag mag-reply kasi nga lalo na ngayon may bagong baby kami.
Ah, ito nga pala yung kaisya namin. Mal, ganyan kalaki ng mga idol. <clears throat> Uh, mga idol, dito tayo, no? Wait, ay, ohayo. Sa YouTube ko to, sa YouTube, gina-uploadan ko na ulit ang YouTube ko eh. Kumuha ako ng video simula kayo na umaga. Ito ang kaisya namin mga idol, no? Ayan ang trabaho natin dito. Ito kami sa rocker, no? Hindi ko nakuhanan kanina eh. Nalimutan ko, mamaya kuhanan ko ulit. May bihis na kami, tapos mag-exercise pa kami, no? Pagkatapos namin mag-exercise, trabaho na alas otso, okay? Ayan na ulit mga idol. Pero kare.
お疲れ様です。
Guys, five minutes kare. Kare, bawi na tayo mga idol, no? five thirty, five thirty. Overtime kami na, overtime. Bihis lang kami na. Uwi na tayo. Uwi na tayo mga idol, no? Ito pala ang kaisya namin, no? Ito yung pinipinturahan namin, no? Malalaki, nakapatay na kasing ilaw. Ay, uh, pinturahan malaki yun. Papakita ko na lang sa picture yung ano niyan. Bilis nila, ano? Madali sila, no? Walang kaisya dito.
Upload ko to sa YouTube, eh. YouTube ko to eh.
Okay, ingat kayo. Bye-bye. Bye-bye. Guys! Malapit lang to sa parking area ng mga idol. Yes. Otsukare, mga idol, no? five thirty tayo ngayon. Pauwi na tayo. Dadaan na ako sa ano mo, bibilhin na ako, no? Bili lang tayo ng sibuyas. Dahil nakalimutan mam bumili ni mami ng sibuyas kahapon. Pauwi na tayo. Wala kami masyadong overtime no mga idol pagka ganito. Kasi nga pag na tawag nito. Pagka naaabot na yung quota kasi ay pag naabot na yung sixty hours na quota na overtime ay bawal na mag-overtime na, kaya nag-aalalay na yung kaysa namin magpa-overtime. Usually umuwi kami mga alas otso, alas nuwebe, no, mga idol. Sa trabaho. Nga isugasi lagi dito sa trabaho namin, no. Okay na tayo mga idol. <laughs> Andito tayo mga idol, no? For thirty minutes, no? Ah, puta, pili muna tayong pagkain. Ibilang ko lang yung mga bilhan na natin yung mga alaga natin ng makakain nila. Daan lang tayo dito sa Aoki. Malapit na to sa bahay mga idol, no? Daan lang tayo dito. Malapit na to sa bahay. Malapit na tayo sa bahay. Bili lang tayo dito ng sibuyas, no? Kasi nakalimutan ni Mami bumili. Mura yung sibuyas dito eh. Ito na lang bilhin natin, no? Sibuyas, no? Mga idol, paborito ko to. Bili tayo nito. Gutom ako eh. Ito na lang mga idol. Isang malaki siguro. Kasi mag-aaway-away yung mga yun eh. Three, ito na lang. Bilang lang to. Isa. Eh, pauwi na tayo mga idol, no? May adadaan lang pala ako saglit sa Direx muna kasi titignan ko baka may murang bigas doon. Kasi kanina ay dumaan din ako sa Halos, no? May bigas doon, nakabili ako ng isang piraso na murang bigas, no? Meron kasing murang bigas doon. Didaan din ako sa Direx, baka meron mura. Titignan natin kung meron. Bumibili ako ng murang bigas kasi nga meron pa namang binibentang mga murang bigas sa Japan, no? Kasi malaking bagay din pag mga mura. Kung bawa, ayan, andito tayo sa bahay mga idol, no? <laughs> Baba na tayo. Hmm. Tapos kanina mura, one nine na, one nine lang to ng limang kilo. Madilim ang bahay. Madilim ang bahay. Nasaan kaya sila? Oh, naglaro na naman yung mga bata rito. Meron na namang tinda-tindahan sila. Oh. Hmm. Saan kaya yung mga bulinggit ko? Wow! Why are you here? What is that? Bless wa, Papa. Bless wa. Sagini bless wa. Okay. I love you. Kiss wa. Can I have one kiss? Mm. Mm, thank you. Oh, bring it here. No, mo, come here, come here. Motite. Kochi, kochi, kochi. No, motite, motite. Zembo, zembo. Oh, zembo, zembo, zembo. So, so, so. Okay, come here, come here. Akin na si Ana, no? Gambate, gambate. Mami.
Ready?
Mm, I love you.
I love you.
Yeah. Hi, what is that? What is that? Ay, malaki na si Ana, mga idol, no? Kore suki na, no? Ha? Papa no hagwa? Papa no hagwa? Papa no hagwa? Hmm. Mm, hi, dozo. Can I have one kiss muna si Papa? Thank you. Mm. Gohan, tabita mi na. Oy, rai ka. <laughs> <laughs> Oy, biro, ha, ito yo.
ベロ。
Ayun lang muna mga idol, kami natin sa bahay na si Mami andito na. Mami, bye-bye na minasan ne. Mata ne, mga idol ne.
ありがとう。
Thank you for always watching na mga idol, no? Pag gusto niyo manood ng mga nakakatawa na sa TikTok namin. So, madalas kami nag-upload ngayon sa TikTok at sa Reels. So, sikapin natin mga pag-upload lagi dito sa YouTube na mga idol. Ito yung mga daily lives lang natin dito sa Japan. Okay, no? Thank you for watching. Bye-bye. Mata na mga idol. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.